Ang video profile po natin ngayong araw po ng linggo ay walang iba kundi si Madam Liza Europe. Ang mga gulay niya po dito, yung mga luya, puso, gabi, sampalok, kamote. Yan. Wala po siya mga talong dito. Puro lamang loob, ah, lamang lupa yung kanyang mga paninda dito. Tanungin po natin yung mga asking price. Madam Liza, tanong ko lang po, magkano po yung luya natin ngayon?
Luya may four hundred po, medium. Yung big po, fifty.
Eh, yan. Yung big nito, fifty. Yung medium, forty. Ito ang ganun itong gabing puti, galyang.
fifty po.
fifty yung puti. Ay, yung pula.
Parehas lang.
Ah, parehas. Oh. Yan. Yung ano po natin, puso. Ano po ba yung butuan?
Hindi po, ah, saba. Yung po yung buto, ano, yung medyo maputi.
Ay, ay, yung maputi, butuan. Magkano po yung butuan?
twenty-two. Yung puso po, twenty.
twenty-two. Eh, twenty. Eh, yung sampalok po natin, magkano?
three twenty.
three twenty. Yan tayo yung sampalok ko. Meron din siya kamote. Ano po yung kamote nyo?
Dilaw lang po, Taiwan Sea, dilaw.
Dilaw. Taiwan Sea. Magkano po yung kamote natin dilaw?
Yung medium po, four seventy.
four seventy.
Big, five five.
Oh, five five. Hindi kayo nagtitinda ng mga talong dito, no? Puro ganito lang, ano? Hmm. Ayan, wala siyang tinda mga gulay tumana dito. Puro uh, kamote, gabi, puso, sampalok, ayan lang. Ayan, kalabasa. Ay, kalabasa nga pala. Eh, saan yung, eh, nawala na, naubos na. Naubos na yung kalabasa.
twenty-three.
Ma'am Liza, ilan taon na po ba kayong sakadora dito sa ating bagsakan?
six.
Ah, six years na po. Ah, ba, medyo ano pa lang, yung iba kasi mga twenty years na, no? Yung iba kasi mga twenty years na sila dito, mayayaman na. Si Madam Liza, six years pa lang, payaman pa lang. Papunta pa lang doon, pay <laughs> payaman pa lang, ayan, oo. Mga isa, dalawang taon pa, medyo aangat na to, mayaman na to. Magkakaroon na ng isa, dalawang sasakyan yan.
Ay, sana.
Kasi lahat ng mga sakadora natin dito, medyo ano eh. Kasi maganda ang kita sa gulay kung masipag ka lang, ano.
Ayo.
Oh, yun. Madam Liza, anong barangay po kayo dito sa Cabanatuan?
Ano po sa, ano, En Enrique Street.
Ah, dito sa Magsaysay Norte. Yan. Barangay Magsaysay Norte lang po siya. Yan, ah, yung pwesto niya po kasi hindi natin minsan makikita kaagad. Pero kung alam niyo po yung exit sa dulo, ayun po yung exit. Sa tapat lang po siya dito nila Ma'am Ong and Mayan. Ayan po. Kasi nakatago, medyo nakatago yung pwesto niya. Kaya kung maghahanap kayo ng mga quality sampalok, gabi, puso, yan, luya, dito po kay Madam Liza. Ayan po yung puno, ayan, nasa dulo siya dito. Ayan ang entrance, doon ang entrance. Ito yung exit. Ayan. Maraming salamat po, Ma'am Liza.
Magkano yung pagkakadi ko? Ate, Zambales niya, five po.
Isang magandang araw po sa ating lahat mga kapalengke, sa lahat ng ating ka-farmers dyan, kagulay, at sa lahat po ng mga kabanatpenyos. At welcome po again sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan, Dante Viernes po, Dante V, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City. Ngayon po ay September ten, araw po ng linggo. Araw na naman po ng pagtatanong natin ng mga asking price sa ating mga kaibigang kasamahang Sakadora, Sakadoro, sa kanilang mga kalakal na gulay ngayong araw po ng linggo. Tandaan niyo po, ang itatanong po natin sa ating mga kaibigan ay ang mga asking price, hindi pa po final price ng kanilang mga gulay. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Pindutin niyo na po ang subscribe button para updated po tayo sa lahat ng mga presyo araw-araw dito sa ating bagsakan. Ganun din po, pwede rin po natin i-like or share ang ating video para po sa iba nating mga kasamahan. Tara, let's, samahan niyo na po ako mag-update sa ating mga kasamahang Sakadora, Sakadoro. Unahin po natin sa pagtatanong ng mga asking price dito po kay Sir Eric. Dito po sa pwesto yan ni Madam Christie at ni Sir Henry. Alamin po natin yung mga asking price ng kanyang mga sitaw, okra at patola. Ito po ang asking isang big buyer dito. Good morning, Sir Eric. Istorbohin ulit kita. Ito, mabait to si Sir Eric. Nagpapa-interview talaga. Sir Eric, magkano yung touring o asking price mo ng patola ngayon per kilo?
Patola po, forty-five ang asking.
O, forty-five po per kilo ang asking. four hundred fifty per bundle. Ano po yung upo natin na yon?
Ah, balag po siya.
Balag, magkano po yung asking price niyo doon?
twenty-five po.
twenty-five per kilo.
Ay, forty-five lang, forty-five.
Dito po sa bonito natin, forty ang asking price.
forty-five na yun. forty po.
May maganda rin siya okra. Yung okra, magkano?
Sa okra po, ninety, eighty po.
ninety, eighty ang asking price. Tapos may sitaw. Anong sitaw to, Sir Eric?
Ah, ano po yan? Mega, tsaka negro.
Yung mega po, magkano asking price?
Mega po, one twenty.
one twenty. Yung negros po,
Yung negro, one ten po.
one ten. Sir Eric, meron din tayong pipinong bakla dito.
Yes po.
Magkano yung pipinong bakla?
thirty-five po.
thirty-five. Eh, yung papaya natin?
Kaya.
fifteen. Maraming salamat, Sir Eric. Yan. Ngayon, pag hinahanap niyo po yung pwesto nila, Sir Eric, eh yan po, sa bungad lang po. Nasa gitna po, makikita niyo na po agad siya. Tapat po siya ng pwesto ni Ate Luz. Ayan po si Ate Christy, magandang uh, mami ni, ano, ni Sir Eric.
Okay, tanungin na rin natin si Ate Luz. Good morning, Ate Luz. Ate Luz, kagaganda ng sili mo. Magkano na yung sili natin ngayon? Panigang, asking.
Malaya po, ninety.
Ayan, eighty po yung asking. Anong ampalaya yun?
Opo. Mestiza.
Magkano yung mistisa natin? Kore.
Mestiza. Ah, ninety, one hundred.
ninety, one hundred. Etong ano natin, itong kalamansi.
Naman si five hundred
five hundred forty. five hundred fifty, five hundred. <laughs> Mamaya bababa, four fifty. Pero sa ngayon, five hundred yan. Ah. Yan. Ang pwesto po ni Ate Luz, ha, katulad sinabi ko, nasa bungad lang po. Ayun po yung entrance. Pangatlong pwesto. Yan. Maraming salamat. Tandaan niyo mga kagulay, ang tinatanong po natin ay ang asking price lang ng mga sakadora. Hindi pa po yun ang final prices. Okay.
Kaya ano po, kalamansi.
Ayan, may nakita akong siling Taiwan dito. Tanong, tanong natin magkano siling Taiwan. Lawrence, magkano siling Taiwan ngayon? Asking price. Magkano asking price? five. Yan. five hundred isang kilo. five thousand isang bundle. Yan. Salamat. Dito kay Ate Baby, yung sitaw niya, laging hindi nawawala. Tanong natin anong klaseng sitaw to. Ate Baby, anong klaseng sitaw to mga ito?
Ano yan? Star Premium.
Star Premium. Magkano yung Star Premium asking price?
one twenty asking price.
one twenty asking price. Ano yung isang tali? Isang big yung ganun, ano?
Bali, one two.
Oh, one two, one two.
Asking lang yun.
Oh, asking lang.
Magkano yung segunda mong patola? one fifty.
Eh, yung kabilang sitaw, ano yun?
Bulacan.
Magkano yung Bulacan White?
one forty asking.
one forty ang asking. Yan. Ayun na, ang tinatanong po natin, ulitin natin, ay ang mga asking price ng mga sakadora. Yan, may kumukuha na ng patola. Ang dami rin pala ng patola ang palitpik ko. Magkano ang palitpik natin ngayon? thirty-five? Oh. Ah, five hundred. five hundred per kilo. Ay, fifty. fifty per kilo, five hundred isang bundle. Ay, nakagaganda ng ano, patolang palitpik ni Ate Baby. Ere, tanongin natin kay Madam Sweet yung ano niya, yung sinibuyas na gabi. Oh, ayan ah, magandang uh, sakadora. Ate, ah, ate tuloy. Madam Sweet, ah, magkano po yung sinibuyas natin ngayon? Asking price.
Asking po, eight fifty ngayon. Bumaba.
Oh, eight hundred fifty, bumaba daw ang sinibuyas. Ito sinibuyas dito.
Galyang po, ganyan.
Ito galyang. Magkano yung galyang?
five hundred po.
five hundred fifty per kilo. Dahil isang ano siya, sampung kilo, isang bundle, five hundred yan.
Rosa, anong ano yan? Anong talong yan? Anong talong yun?
Propelica.
Magkano ngayon asking price natin ng Propelica mo?
forty lang po dyan sa atin.
forty po, yan. Ayan po si Ma.
Sa klase, yung
Wala yata si Sir ano? Wala si Sir Alfred, wala pa.
Hindi siya darating.
Ah, hindi darating yun. O, pinalayas na pala. Pinalayas na pala ni Madam Rosa.
O, saan tayo?
Dito sa kamatis ni, ano, ni kaibigang Ella. Dami yun. Ito inaayos nila. Good morning, Madam Ella.
Ay!
Ma'am Ella, tanong ko lang po, magkano po yung asking price natin ng kamatis per kilo po?
Per kilo, one twenty po.
one twenty. Vizcaya po ba to?
Opo.
Yan, inaayos po nila. Kasi pag po ni Madam Ella, walang kapugaran po to. Nagbiyabiyahe pa po to. Ano? Kaya po yung katawan nito, slim na slim na po. <laughs> Eh yung ano natin, sinibuyas mong gabi.
eighty-five.
eighty-five. Maraming salamat po, Madam Elang maganda.
Yeah, thank you po.
Medyo matamlay si Madam Ella pero masigla.
Pagod.
Matamlay na masigla na pagod. Ayan. Dito sa katabi niya si Miss B. Yung luya. Magkano yung luya natin ngayon?
forty-five, thirty-five,
Ito, forty-five, thirty-five. Itong puting to.
forty-five po.
forty-five. Ayan.
Oy, Ate Malu.
Dito tayo sa pwesto ng best friend ko.
Ah, ay, kamote.
Ayan. Best friend, magkano best friend itong butuan natin puso ngayon? Asking price mo?
twenty.
twenty. twenty, isang kilo, eighteen na kilo.
Tutuloy, eighteen.
Ito, anong kamote ito?
Puti, forty.
Puti. forty asking price. Ito.
Yung itong dilaw.
Oo.
fifty yung big niya, tsaka forty medium niya.
Ayun.
Yun.
Eh, may, may ano ka rin sa siling Taiwan.
Taiwan mahal.
Mahal ka, magkano Taiwan natin ngayon?
five twenty.
five twenty, isang kilo. Eh, yung galyang mo, magkano?
fifty. Puro fifty.
fifty. Eh, yung papaya?
thirteen lang isang kilo.
fifteen. Yan ang best friend ko. Medyo, medyo maaga ngayon best friend ko. Wala na sila dito. Dito dumadating ano. Oh, na, namimiss ko rin eh.
Si
Oh. Ano bang tinda nila? Puro gabi lang ano.
Puro gabi.
Oh. Sige, best friend. Salamat. Dito, ang daming sampalok ko. Tanong natin magkano.
Balong dito sa likod, balong.
Ay, magkano yung sampalok natin ngayon? Asking price, isang bundle.
Balong sa likod.
Ah?
thirty.
Oh, thirty per kilo, three hundred per bundle. Kadaming sampalok ko. Saan galing sampalok mo? Oh, sa mga taga-Guimba dyan, ito yung mga sampalok na nanggaling sa inyo, kagaganda. Narito po ngayon sa Baksakan. Salamat.
Dito kay Ate Bunso, may magagandang pechay. Oh. Pechay, pati mustasa. Tapos may dumadating siyang madaming talong. Yan. Tanong natin asking price. Good, good morning, Ate Bunso. Ang dami mong talong, oh. Saan galing talong mo? Laur. Anong ano yan? Anong talong?
Propelica.
Propelica. Magkano ngayon asking price niyan?
Dito ang asking price ko dito sa Segunda, twenty. Dito naman sa Primera, forty.
twenty, oh. Sige. Ah, yun. twenty.
Yan naman sa sitaw, nag-alis ko kami seventy.
Ano yung sitaw na to?
Bulacan.
Bulacan seventy, asking price. Eh, yung pechay natin ngayon, magkano?
Dito naman, asking ko fifty. Pero andito pa lahat.
fifty. Oo. Eh, yung mustasa?
Yung mustasa, mababa yun, twenty lang.
Oh, yun ang mababa, no? Mas mababa yun. Eh, okra mo?
Yung okra, yan.
Ayos na ah.
Nag-alis kami ng eighty.
Uy, lalayas na ako.
eighty. Eh, sa talong na bilog?
Ay, talong na bilog. Ayan, o, nagbenta kami ng four five.
O, forty-five. Eh, yung sa talbos ng sili?
Wala pa yan, mapangit eh, baka
Wala pa yan. Ate Bunso, magkano na yung mga kamatis natin ngayon?
bumaba rin, one twenty lang.
Magkano? Ah, one twenty, bumaba na, no? Dati mga nasa one forty, no? Okay. Okay, salamat. Ano? Ang pwesto po ni Ate Bunso, ah, ayun po yung entrance, dire-diretso lang po. Ito po yung pwesto niya. Ito kay Menchi. Menchi, magkano yung talbos ng ano natin, ng sili? Asking price. Ay, wala pala si Menchi. Sandaan, eh, si Sir, yan. Sandaan. Talbos ng sili. Wala pa si Madam Menchi. Dito, tanong natin yung ano, super, ah, Taiwan Sea, no? Magkano yung Taiwan Sea natin ngayon?
Ay, thirty po ang asking.
Oh. thirty po ang asking per kilo ng Taiwan na kamote. Ito atong ano, labong.
one sixty po.
one sixty. Labong galing Laur. Eh, magkano sampalok natin ngayon?
Ano lang po, twenty-eight asking.
Ay, nagmura, no? Ang laki ng minura, no? Ay, yung beans natin.
Ala pa po eh, isa lang po yan, di pa po, ala pa
Wala pa. Oh, wala pang presyo. Yan. Maraming salamat.
Sayote.
Dito tayo kay Ate Agnes kung maganda. Yan. Good morning, Ate Agnes. Medyo malungkot ka ata ngayon. <laughs> Ate Agnes, magkano ngayon sibuyas na natin yung ano, yung medium?
Yung good size, nine eighty.
O, yung good size. nine eighty. Ay, mura, ano?
Si Uno, one one seventy.
Ah, yung uno, one one seventy. Yung good size, nine eighty. Eh, yung malalaki, big. eight fifty. Eh, yung ano natin, local na puti. Ayun ang mura, six hundred, ano?
Oh, hindi mabili. Eh, yung China natin ganito malalaki.
six hundred. Ito, seven fifty.
Ito, six hundred. Ayan, China, seven fifty. Super white na bawang, magkano ngayon? six fifty. Sa kanso,
six twenty.
six twenty. Ayan, may munggo din siya. Yung munggo natin, ano, uh, labo.
Ano? two one.
Ayan, kintab ba yan?
Labo ito, ayun yung one seven fifty.
two one. Ayan, kintab. one seven fifty. Yan. Bumaba yata sibuyas ngayon, ano? Bumaba. Baksak ang presyo ng sibuyas. Sa darating na araw, bababa ka pa kaya?
Tuman, eh baka ma-October.
Matuman. Yan na. Bababa pa raw yung presyo ng sibuyas natin. Dito tayo kay Madam Agnes. Tabi lang po siya ni Gladys ng ano, Gulay Bagyo. Ayan po yung entrance. Oh.
Repolyo, repolyo.
Dito may nakita tayong Taiwan eh.
Taiwan, five K.
Yan.
Shout out.
Ginto.
Shout out, five K Taiwan.
Sir, magkano yung ano, Taiwan mo ngayon?
five K.
five K, yan. Sa iba nga, nung nakaraan nga, five five pa eh. No?
Dito sa loob meron po.
O, yan. Ito, li- limang, limang, ano, five K, limang libo.
fifty mil, sampu.
Oh, fifty mil, sampu. Dami. Oh. Bali, five hundred isang kilo. Napaka ginto ngayon ng ating siling Taiwan. Ito, may repolyo dito sa Gulay Bagyo. Tanong natin. Bossing, magkano yung repolyo natin ngayon?
five fifty.
Yun, five fifty. Wala yata si Ma'am Glad ngayon, ano? O yan, wala si Ma'am Glad. Pinalayas na yata ni Sir Jano. <laughs> Ah, five fifty.
Nagagayak para sa ano?
Eh, yung ano natin, Sir Jano, itong ano natin, itong carrots. one two. Ito, mahal talaga yung carrots eh. Sa sayote, six fifty. Eh, yung ano natin, cauliflower natin ngayon, magkano asking price? two hundred. Sa Pechay Bagyo,
six fifty.
six fifty. Yung Pechay Bagyo. Eh, yung beans natin,
Eight, one twenty.
one twenty. Magkano ang kilo ng celery?
Celery, two eighty.
Sa leeks, one eighty, yan.
one eighty.
Sa cicero, magkano ngayon yung isang kilo?
Zero, two fifty.
two fifty. Sa patatas, magkano ngayon?
one two.
one two. At sa lemon natin, Sir Jano, eighty, yan.
Lemon, eighty.
Ito, masipag yung tao ni Sir Jano dito eh. Magandang lalaki pa. Saka nag ang laki ng ginanda ng katawan sa gym, oh. Nangiiwan kasi.
Ala nang ano eh, ala na.
Oh. Nang, ay, good morning po, madam.
Matutokhang.
Oh. Ayun. Maganda na. Maganda. Taga saan po, madam, kayo?
Talavera.
Oh, taga Talavera. Isang maganda nga kagulay natin from Talavera.
Salamat, Sir Jano. Pabalikin mo na si, ano, si Ma'am Gladys. Dina, dinala si bigla, eh, no? Ah. Sir, pag mag-ano ka, pag nag-gym ka, sama mo naman ako. Gusto ko yung ganyang katawan, eh. Oh. Yan. Okay. Para po sa marami pa rin nagtatanong ng ating baksakan, ito po ay naka-located po sa Barangay Magsaysay Norte, dito po sa Cabanatuan niya. Sa nagtatanong po, araw-araw po may nagtatanong sa akin, nag-P P M, kung saan ang ating baksakan. At ang ating baksakan po, bukas po to mula Lunes hanggang Linggo. Nagsisimula po nagdadatingan yung mga sakadora dito ng alas siyete ng umaga hanggang alas tres hanggang alas kwatro po ng hapon sila. Sa gabi po, ito po, tatandaan po natin to, sa nagtatanong din. Sa gabi po, sarado ang ating baksakan. At ang kalamit, kalimitang pagdating na maraming gulay, bandang alas nuwebe, alas diyes, alas onse, alas dose ng tanghali. Yan, sana nasagot ko po yung mga maraming nagtatanong tungkol dito sa ating baksakan. Pag magdadala po tayo ng gulay dito sa baksakan, tumawag muna po tayo ng mga sakadora sa mga kaibigan natin farmers para maayos po yung ating transaction. Okay. Sana po yung nakikita natin mga kagulay natin, lalo ng mga farmers, pag nakita ko po kayo, kaya nakita niyo po ako, sana po magbatian tayo at matanong ko rin kayo kahit papaano. Anong mais to?
Puti po.
O, puti. Magkano yung mais natin puti ngayon?
two hundred po.
two hundred.
Ah, bumaba na.
Saan galing yung puti natin?
Hmm.
Bumaba na, saan galing yan?
Hmm, bumaba po.
Saan galing?
Dito lang po.
Ah, dito lang sa Cabanatuan. Oh, yan. Yan, nag-aantay pa ng gulay si Ate Ini ko. Good morning, Ate Ini. May kausap. Dito po tayo sa pwesto ni Ate Sally ko. Yan. Ano, may kamatis po siya. Magaganda yung kamatis niya. Tanong natin kung saan galing kamatis niya. Ate Sally, Vizcaya ba yung kamatis mo ngayon?
Ani po dito.
Ah, ani lang pala dito. Kagaganda. Oh. Magkano ngayon yung ano nito, asking price?
one twenty po asking.
one twenty, kagaganda. Oh. Ay, Ate Sally, anong kamote ito?
Yan po yung puti ang loob.
Ah, puti and dog.
forty-five yung talong.
Oh. Magkano asking price mo dyan?
thirty-five po yung big yan. Ito po twenty.
Oh, twenty yung maliit, yung big.
Ano to, small?
thirty-five.
Medium po yan.
Anong, anong talong to, Ate Sally?
Propelica.
Magkano yung propelica ngayon?
forty-five po.
forty-five. Ayun, meron din siyang ano, okra.
ninety Po, asking, asking.
ninety ang asking. Ay, may beans siya yun, oh. Yung beans magkano?
ninety din.
ninety din. Ayun ang mahal, yung siling Taiwan, nahalo kay nila. Magkano ngayon tayo natin?
Yung pong ganung maliliit, forty-five po. May yung malalaki po, fifty.
Ayan. four hundred fifty po yung gayang kaliliit. Yung malalaki po, uh, five hundred.
Yung malalaki, five hundred po ang asking.
Ayan, bagay. Yan na, dito po yan kay Ate Sally natin. Dito po madalas napakadaming gulay.
Ganda ng kamatis.
Oh, maganda nga yun. Sabi niya maganda rin kamatis, oh. Kaganda ng kamatis. Dito kay Grace, dahil mustasa pecha yun. Yung pecha ay fifty. Dito merong bayabas. Eh, nagtitinda ng bayabas.
Hindi!
Magkano yung bayabas natin ngayon? Asking price? Oh, forty, thirty-five. Sa papaya, magkano?
Yo.
Ha? Papaya.
Pa.
Papaya, magkano? dose.
Bebes, nagkabarya ka? No.
Ah, dito, may mucho sa nagtatanong ng mucho. sixty per kilo. Pero ano ang palaya to?
Ano po dyan? Galaxy Max.
Galaxy Max itong Galaxy. Magkano yung asking niya?
ninety po asking.
ninety. Yun. Ano yung kaya? Pipinong ano ba yun? Tunay?
Opo, yun po ang, ano ba yun? Pipinong green?
Oh, no. Green ano. Magka Jackson.
Jackson, tawag doon.
Magkano ngayon Jackson pipino? Asking.
Ano po? forty, asking.
forty. Uh, ayun ang Jackson. Pero, kaso asking. Uh, okay. Salamat, Ate Abel. Ayun, may patolang kinis. thirty-five per kilo.
Magkano dito sa Himay? Sa Himay?
Mayroon magkano yung Taiwan Sea natin ngayon?
Ganito po, thirty.
thirty. Ayun ganun.
Yon, forty.
forty. Salamat. Dito kay may Ma'am Malo, may sigarilyas. Malo, magkano asking price mo ng sigarilyas? one hundred. Eh, sa Sophia natin kalabasa. Sophia, twenty-five. two fifty per bundle. Yan, dito kay Madam Susan. Tanong natin kung magkano na yung Suprema. Madam Susan, magkano na yung Suprema natin ngayon?
Ayun po yan, Kuya Dante, medium, twenty-three.
twenty-three si medium. Eh, yung malaki.
twenty-four po.
twenty-four. Yan. Medyo umangat na po yung presyo ng kalabasa natin.
Kuya Dante, twenty-two po.
Eh, yung small. Kaya itong small, twenty-two. Small, medium, big. Salamat. Ayun, kaganda ng talong ni Maris. Maris, anong talong yun? Magkano yung mucho natin ngayon?
Hindi ko na alam.
Wala pa.
Wala na kami pang Binabayaran ko kasi namin.
Eh, yung siling panigang mo? seventy. Yan. Salamat.
Oo, pagka na Peso ng
Singkamas natin. Ganun pa rin. thirty per kilo. Dito lang po yan kay Madam Lani. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update. Ngayong araw po ng linggo ng mga sariwang gulay dito po sa ating baksakan. Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan. At ganun din po, bisitahin po natin ang ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke, para maging updated po tayo o alam po natin ang presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Yung mga asking price po ang ating mga tinatanong. Ay, good morning po, sir.
Taga-papaya ko, sir.
Ha?
Makikita kita sa vlogger.
Ayun.
Taga-papaya.
Okay. Ah, yun. Medyo meron tayong bumati sa ating followers natin ngayon. Yan, mga ano. Ah, ang susunod po natin ano, ah, update bukas po, abangan niyo po uli. At mag-iingat po tayo pag tayo'y um, mamamalengke dito sa ating baksakan. See you again tomorrow. God bless us all po.